Last na nak.
Ayaw na.
Pa!
Guys, welcome back to the ESPN Fam kung saan ang saya at tawanan ay laging kasama ng pamilya. So today, may panibago na naman tayong family challenge. So, na siguradong papatawa at magpapasaya sa inyo. Kaya ihanda na ang tawa, bonding at good vibes dahil magsisimula na tayo in 3, 2, 1, let's go! Yan, so ang ating unang manglalaro ay si Kuya AJ. So, iba-blindfold na po ni mama niya.
Ace, asa ka na, Ace?
So, meron ka lang tatlong beses na sandok.
Hmm, okay na?
So, ready ka na? Ready na? Wala na ba talaga nakikita?
Eh, wala
O,
Ilan to?
na.
oh?
o ilan to?
Lima!
O, wait. Ilan to? Ilan to?
Two!
O, sige. So, in 3, 2, 1, go! Tatlong sandok, ah. Isa. <laughs> Dalawa. Tatlo. <laughs> Okay. Buklat. Magkano po kay Kuya AJ pahawakan?
Ano ba yan?
Wala, wala.
So, 500.
Six, seven!
Isang lima.
Five,
Tsaka dalawa. 507 lang po ang kanya na
five hundred ten.
Ano ba yan?
sandok. Ah, ang sunod-sunod po na maglalaro natin.
Oh, ang aming bunso.
Aming bunso.
Bunso!
Wait lang, be, ah. Wait lang, iuusog kita kasi malayo ka sa pera.
Ah.
Huwag mo to. Sige, usog.
Opo, usog, usog konti. Yan, okay.
Okay.
Ilan to?
Ilan to?
Oh, ilan yun?
Two?
Two, ah,
Oh, ito, may nakikita.
Ay!
nakikita.
Eto.
Oh, ayan.
Hindi! Two!
Wala na.
ah.
Sige.
Ah.
In 3, 2, 1, go!
Two. Go.
Sandok! Isa.
Ang dami!
Dalawa. Isa pa, isa pa, isa pa.
Dahan-dahan na ka!
Tatlo. At ang nakuha mo ay... Ay.
Bokya!
Oh, bokya, bokya. Si mama naman, si mama naman.
Wala ka.
So, siya mag-blindfold ng sarili niya. Siya po ang mag-blindfold.
Getcha na!
Si mama po, tulungan natin tatali ko.
Ikaw naman yung dito walang anak.
Nasaan na?
Oh, wait lang ah.
Ang hirap pala niyan.
Oh, wait lang. Paano na?
Oh, go.
Paano? Oh, ilan to?
Three.
Ale.
Ito.
Five.
Oh, oh, ito.
Ata.
Four.
Okay, sige. Wala, wala nakikita. Ready?
Three.
3, 2, 1, go! Tatlong sandok lang ha. Isa. <laughs> Tatlo. Sige. Bulat natin na.
Okay na.
Ang dami ah.
Panalo na!
Ah, syempre. Syempre, dapat kasama ako, di ba?
Meron pa kaya?
Ako pa eh. Ako pa yung last player eh.
Ang daya.
Teka, bibilangin ko Muna yung
Oh, sige, bilangin mo. Muna, bilangin mo
Oh,
akin.
natin kung magkano.
100. 200. Mm-mm.
Ah, ang laki ah.
Yeah.
2012.
So 2012 po ang nakuha ng aming mudra. So syempre, hindi ako magpapatalo.
Pudra din.
Ako pa rin. Ako naman.
Ano ba yung dinoble mo pa to? Bibilis ka dyan sa ano?
So ako naman po, ako, ako.
Bata na.
Ako. So magkano po kaya ang aking makukuha? Aray ko naman. Dahan-dahan lang naman. Saan na yung sandok?
Wait lang. Ma- masikip ba?
Hindi. Okay lang.
Wait lang. Teka. ah.
Alisin mo yung mga 508.
Ilan to?
One.
Mali.
no, ito.
Five.
Ito.
Ala.
Two.
Oh, game.
Mali.
Wait lang po.
Ana.
Okay, wa one. Wait, malayo ka.
Two.
Usog ka. Yan.
One.
One, two, three, go!
Two, three, go! Sandok!
One.
One, two, dami!
Dami!
Two.
Ang dami! Ang dami!
Three.
Ang dami!
Dahil dyan, malaki
500
510. Ah, 510 din po ako. Sige, isa pa, si Bunso, isa pa si Bunso.
Oh, basta ikaw ulit.
Ang daya!
Si Bunso dahil dahil wala nakuha si Bunso, dahil wala nakuha.
Okay, pagbigyan natin dahil siya ay bunso.
Pagbigyan natin, usog ka dito, usog ka dito.
Ayan ah.
Sandok mo kasi pailalim.
Ay, mata.
Hindi ba na? Alam ko na Ano natin?
Ilan to?
Dalawa?
Okay na.
Oh, ayan na.
Oh, hawak ulit, hawak, hawak.
Hawak mo to.
Hawak.
Oh, ayan na.
Oh, ito nandyan, nandyan yung pera, oh.
Oh, andyan na.
Uy, ah!
One, two, three,
Two, three, go!
Oh, one, two, three, go.
go!
One.
Ayan.
Sandukin mo pa ilalim.
Sandukin mo, sandukin mo.
Ilalim. Ayan, ayan.
Ya, yan. Oh.
Yan.
Yan, yan.
Two, isa pa.
Two.
Two, two.
Isa pa, dahan-dahan. Isa pa.
Ah.
Eh, isa pa. Oh, sige, may dalawa pa, may
Three. May dalawa pa.
Ah, pa.
dalawa pa.
Three.
Ilalim, ilalim.
Isa pa.
Sandok mo, sandok mo.
Ayan, ayan. Isa pa.
Four.
Four.
Last na na.
Ayaw na.
Pa!
Five. Ayan na, bilangin natin, bilangin na na.
Wag na. Ang dami po niyang nakuha.
Bilangin na.
Tulong-tulong po kami pamilya.
Oh, bilangin, bilangin.
Hindi, bebe, no, masakit yan.
Bilangin na, bilang mo na, anak. Bilang na.
Bilang na.
Ah, bilang muna.
Oh, bilang natin. Tabi na natin ang pera. Oh, bilangin mo magkano. Si mama po ay naka 2,000.
1,000.
11.
11. Si Kuya
Par-
Ay, 12 pala.
AJ,
Bakit parang hindi pa rin naabot sa
2012.
2012.
2,000?
Wait lang, be.
Wait, bilangin mo na.
Hindi bilangan nga natin.
Bilangin natin kung mag ilan yung nakuha
Binigyan ka nga namin
1,000.
mo.
ng chance eh.
1,100.
Oh, panalo na
Oh.
Oo.
siya.
Panalo na naman ang aming bunso.
Panalo eh!
Ilan ang total? Yung total?
650.
2,650 po ang nakuha ng aking bunso. So, syempre, sabi ko kaya siya ang pinakamataas.
Dito ka na din.
So, meron pong price. So, ano po yung price niya? Den degeden! 500. Parang lugi kami. Ano nakaraan challenge, ikaw nanalo.
Oo nga eh.
1,000 ah. Tapos ngayon, 500 naman.
Dapat ako panalo eh.
Oh.
Oo nga, ang daya eh.
Yay!
Yay!
Panalo na naman si Bunso.
Oh, pakita mo sa camera, bilis.
So, ayan lang guys.
Maraming salamat po.
No? Maraming salamat sa pagpanonood.
Kami po.
So, please like and subscribe po ng aming channel.
Dito ka.
Follow nyo din po kami sa aming Facebook page.
Ba?
Bye-bye!
Bye-bye!